Eto po pala mga ka-native, ang aking rooster na batang-bata pa po. Ang breed po pala nito ay isang Tanaka Shamo na kino-crossbreed ko po sa Basilan Native. At kaya po ito ang aking ginagawang rooster kasi po sa sisiw pa lang po ay akin na po itong inalaga ng maayos at nakita ko din po ito hanggang sa paglaki na hindi po talaga siya madaling magkakasakit. Mula weeks old hanggang mag-months old na po siya ay atin po siyang inaalagaan. At nung nag-months old na po siya ay atin na po siyang pinipre-range. Kaya napansin din po natin na maganda po talaga ang kanyang pagka-breed kasi po hindi po siya madaling magkakasakit kahit umuulan man po at umiinit, hindi po siya nagkakasipon. At dahil po ngayon mga ka-native ay marami na po tayong mga gagawing pang-inahin at nagdadagdag din naman po tayo ng gagawing isang rooster. At dito na po magtatapos ang ating video. Salamat po sa panonood.